Kakain naman naman kami.
Aalat.
Ayan, ah, pagkanin namin. Ayan.
Ang dami.
Kain. Kain tayo. Kain. Kain tayo. Magsasamok ako. Baka matapon yung kape, ah.
Isang kawali, dalawa lang kami. Ang dami pala no, ang konti.
Eh, eh, inubos mo kasi yun. Alam mo namang pag ganun ka, ano yun, hindi naman inuubos yun. Akala mo naman katalakas.
Ano lang yun, one fourth lang yun.
Kahit na, akala mo naman kalakas-lakas mo kumain. Yung kain mo nga dyan, parang ako, ako lang yung umubos. Akala mo naman, kalakas-lakas kumain.
One fourth lang, dumami.
Oh, magpapaka ng pansit.
Sabi nangyari. May shawarma, ayun na, may shawarma pa nga ako, nakalimutan na.
Yun lang. Yung shawarma.
Huwag lang shawarma shop. Nakalimutan.
Sila yun.
Ayun, sila.
Dapat,
Nasa, Tara! Parang ang liit sa ano. Malaki yung kawali na yan.
susubo muna. Ayan. Papakita ko lang sa kanila. Ayan. Ayan. Masarap to yung benta.
Baka hinigop niya na yung sabaw sa ilalim.
Para siyang milky.
Saucy yun, saucy. Tinikman mo muna.
Hindi na mawa-, mawawala din yung lasa ano niya mamaya.
Hmm. Tama lang.
Diba?
So, egg noodles daw siya.
Ganito. Ganito kami kumakain. Ayan. Diba? Oh.
Masyadong maliwanag yung ilaw.
Kaya nga sabi ko, kunin ko yung ring light.
Ano ito?
Try, try natin. Wait lang. Kakain na naman. Ayan, magsasandok pa ako. Pero siya nagngunguya na.
Saka ako ng gulay.
Nag-try kasi kami mag-ano ng ring light. Ayan. Kasi parang naglalaban yung contrast ng ilaw sa kanin. Kaya medyo yung nakikita nyong video, video ko, mga video ko recently. Ah, English, recently. <laughs> Yung mga video ko pas ano, di ba? Hindi nyo nakikita yung kanin, pero ngayon kitang-kita nyo, overload na overload. Tignan natin kung mauubos nyo to. Ayan. Hindi mo man lang yung pinicturan, pang thumbnail ko. <laughs> Ito, lumamon ka na. Picturean mo muna. Sa cellphone mo, yung Tecno, yun ang pang picture mo.
Paano kasi nagugutom ako?
Gutom. Oh. Let's eat. Wala talaga tayong pangulam. Pansit lang talaga ulam natin. Oh.
Problema na lang kung maubos ba yan.
Ilagay sa rep, tapos bukas. Maubos ang bukas. Ilagay sa rep, tapos eh ano. Oh. Maubos ang bukas sa trabaho. Parang akong kinakabahan dito ah. Mukhang alam ko na ang magiging finale nito ah. Pero siyempre,
Dito na lang yung buto. Kung nasa na lang mamaya.
hmm. Hmm. Diba? Hmm.
Iba yung noodles niya. Para may halong itlog.
Milky no ano ka, egg noodle.
Mas masarap pa rin yung pusit talaga.
Pero meron kaming kape. Hmm.
Muga yung lamesa kaya tinabi ko muna.
<clears throat> Eh, huwag mo akong iiwanan din ha. Diba, parang ang natural na sa bibig. <clears throat>
Mm. Hindi maalat yung noodles niya. Ang naging dati. Ako nang mulat.
Wala na yung, ano ko no, baso ko, wala na.
Bago.
<clears throat> Baso ko nun. <clears throat>
Hindi ko na maalala kung anong baso.
Hmm? Pixel.
<laughs> Ilan ang picture dyan? Tatlo.
Nililiit-liit mo naman pag-iwa ng mga karot.
Hmm.
Oo. <clears throat> Parang masarap sa ano, partner niya,
Tinapay na ba?
lumpia.
Yung Shanghai,
Mm-mm. Parang handaan ng labas.
yung nagbubukas ng pinto. <laughs> Yung makukulit.
Sabi ko may labak. Kaya nakasara to.
Gugulo eh. Hindi mapigilan sinaw lang. Sanay kasi.
Eh, harap mo konti dito ng ilaw.
Hmm?
Ano? Hmm?
Okay na
Ito kanya. Hmm. Naano na kasi ang wire niyan eh.
Hindi malak.
Hmm?
Ito, yan lang ang problema. So,
Ang halo niya, carrots, cabbage,
Pechay Baguio, cabbage.
manok,
May repolyo, may, ka, may pechay Baguio, carrot, may sayote, sili, bell pepper,
may sayote. Hmm. Napaka-veggies niya masyado. Kaya malalasa mo yung iba't ibang lasa ng mga gulay. Kumbaga sa English, masyado siyang fruit.
saka anghang. May sili.
Hmm? Anghang, wala akong naramdamang anghang.
May bell pepper at saka labuyo.
Saka na, so wala akong nakikita siling labuyo. Nakikita ko puro orange.
Hmm, pinabot ko.
<clears throat>
Ano?
Yung matitira nito bukas, pwede nyo pang baunin.
Okay. Uh,
Ulam. Yung matitira sa trabaho. Kasi ilalagay lang to sa ref tapos initin.
Tintin ko na lang.
Mm.
Dami.
Ano?
Ano yun?
Tapos, may kape. Tubig muna.
Hindi na siya.
Ah. <coughs> Excuse. Diba? Ganun.
Hmm.
Ano nga pala. Yung, yung may sardinas na vlog natin, nasa two thousand one hundred yung ano.
Marami pa namin sardinas.
Hmm? <clears throat> Meron ako gustong gawin video.
Hmm.
Pero iba ako na. Pag ano ito magilid, nakita ko tulis ng uso mo pag bumuya.
Oo, nasa kalagitnaan na ng lakad ko. Oh.
Hmm?
Naume.
Hmm. Wala pa.
Ano pa? Mm. Ito itlog mo dyan, naka, nakamarami sa lawad.
Wala. Nakanggabi ka pa. Dadalhin ka dyan, nakabike.
Sunod. Sunod kami, kumakain kami palagi yung walang salawad.
Dapat may minutes challenge pala.
Hindi mo naman kaya.
<laughs>
<coughs> May pa-minutes-minutes challenge ka pa, di mo nga kaya. Ikaw na nagkwento na yung kain natin, yung sa akin, isang oras mahigit.
Dalawa, dalawa naman tayo eh.
Mm, kasi mas marami ako nakakain. <laughs> Pwede yun, magkahiwalay tayo ng plato. Ah.
Parang niya ako. Lahat ng karot sa akin napunta. <laughs> Gusto kumakain ng karot.
Ano?
Panipis-nipis na nga.
Sabayin mo na lang.
Oo.
Mm. Yun pa.
Wala na.
Ayan, oh.
Well done.
Yun pa, oh.
Mm.
Mm. Oh.
Ayoko na. Sa ubang kutsara. Bigyan mo pa ng pansit.
Mm. Ah. Busog na ako. Pag pansit, marami akong nakakain. Ba't kaya?
Madalang. Kung madalang ang ulam. Ang ulam natin paulit-ulit.
Hmm, yun pa, oh.
Na.
Mm. Tapos na.
Ubos. Ang kalderong kanin. Ang kalderong kanin, ubos. Pero sa totoo lang, sa kanya lang dapat yun.
Malay.
Kayang-kaya niyo ubos ng isang kaldero eh.
Uy, kanin naman ang kinakain ko, hindi kaldero.
Isang kalderong kanin. <laughs> Kapalag to eh.
Bye-bye. Ay.